Good morning mga kauno. Welcome back to my YouTube channel. Balik fishing na naman tayo mga kauno. Ako pala po ay palagi nagpapasalamat sa inyo sa walang sawa niyong pagsuporta sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsubaybay sa lahat ng mga subscribers ko, sa mga, sa mga sumusuporta sa aking channel. Maraming maraming salamat po. Yan, mga kauno, subukan na naman natin mag-fishing mga kauno. Subukan natin dito. Sana ay makadali tayo. Ay mga kauno, update na lang ko kayo mamaya kapag uh, nakahuli na tayo. Pison tayo, pison. Pison tayo mga kauno. Ano, ano kaya ito? Bugaong siguro ito mga kauno. Ano kaya ito mga kauno? Ano kaya ito mga kauno? Ano to? Ay, talakitok mga kauno. Yan, talakitok. Eh, talakitok ko, laki. Laki talakitok mga kauno. Yan, good size. Yan. Good size ang talakitok mga kauno. Yan, good size. Yan, nakaisa na tayo mga kauno. Ah, may isa na tayo, may isa. Sinalo mga kauno, yellow pala yung kinagat nila mga kauno. Ayaw pala nila ng green. Good size pa naman mga kauno. Sana meron pa. Sana meron pa mga kauno. Sana meron pa. Sana makadali pa tayo pero ang silaw ng araw. Sana meron pa. Sinalo agad mga kauno. Good size pa naman. Sana meron pa mga kauno. Oh, yan. Ang lalaki ng talakitok. Talakitok pala yung naglalaro mga kauno. Yan. Pison, pison. Pison, pison, pison. Ah, bugaong. Bugaong mo kauno, bugaong. Bugaong pa rin. Ah. Sana di makakawala. Ah. Yan. Good size mga kauno, good size. Bugaong. Eh, sanguso. Sanguso na dali mga kauno, sanguso. Sanguso. Yan. Dali natin ito mga kauno para may ma ulam tayo. Yan. Yan. Ah, laki ng Laki ng boses. Ngok, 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 ngok. Hmm, strike. Ah, strike agad mga kauno. Oh, yan, pisa mga kauno, pisa. Ay, kawala. Kawala na kawala. Kawala na kawala. Dito muna tayo mga kauno, dito muna tayo. Eh, nakawala pa mga kauno. Nakawala pa siya mga kauno, nakawala. Improvise lang yan mga kauno. Nilagyan ko yung, nilagyan ko lang ng papakintab na sticker. Bago wala nang kumagat sa lure mga kauno, subukan natin bumalik sa sabiki. Baka makadali naman tayo ng kitok. Badlo, no? Subukan natin hagisan. Hagisan ng sabiki. Sana ay madali natin. Madali natin sa sabiki. Talakita ko bugaong. Basta hagisan lang natin. Hagisan lang natin. Hagisan. May sumunod. Bugaong nga pala. <laughs> Sumunod ka agad. Wala pa rin. Kung magkaroon unang gamit ko magkaroon, ah, green at puti. Yung hinalo ko lang. Tapos, kung kumagat, sinubukan ko magyelo. Yung, kumagat si talakitok. Sana meron pa. Hindi lang sana siya nag-iisa. Hagisan tayo mga kauno. Ingay mo pre. Lagyan tingin siya ng tubig, dagat.
Ang lalaki pa naman. Ano kayang isda yan mga kauno? Ano kayang isda yan? Ang lalaki oh. Hindi maabot sa ating paghagis. Dito lang tayo. Harap lang tayo tayo, fish on. Fish on. Sabi ko nga. Nandyan sila. Ano to? Bugaong. Bugaong, talakitok. Ay, talakitok mga kauno. Ay, bugaong. Laking bugaong mga kauno. Laking bugaong. Bugaong pa rin. Akala ko talakitok na. Bugaong pa rin. Bugaong pa rin. Eh kaya nga binansagan akong buga, bu, bugaong killer mga kauno. Mister Bugaong. Kaya posible naman na hindi tayo makakahuli ng bugaong. Bugaong talaga. Yun. May talakitok na mga kauno. Kaso lang hindi lang maabot sa paghagis natin. Sana madali natin yung talakitok. Marami pa naman sila. Strike. Uy, hindi talaga nasabitan. Yung sa gitna kinagat. Oh. Sana madali natin. Strike. Strike. Ulit. Oh, fish. Uy. Strike. Strike. Gitna lagi talaga yung binanatan mga kauno. Ah, kaya pala. Kaya pala parang sa gitna kasi yung ating buhol na naman. Bumuhol na naman. Bakit kaya ganito? Sabi ko ang Negros to, dito buhol. Naman. <clears throat> Dito na naman.
Yan na naman. Strike na naman. Yan na naman. Ah, okay, pison. Yan, dali mga kauno. Dali. Yan. Laking bugaong. Dali mga kauno. Bugaong. Dali na natin to. Bibilhin pa ba natin to? Hindi na. Hindi na to bibilhin. Pasensya na kayo, yung mga ayaw sa bugaong. Pasensya na talaga kayo. Kasi ito lang yung madaling mahuli namin sa amin dito. Yung bugaong. Binansagan ko mga kauno ng na para magandang pakinggan. Silver snapper. Para magandang pakinggan mga kauno. Mga kauno, pison. Maliit lang. Maliit na bugaong. Ah, bugaong pa rin. Ah, goods na to. Goods na to. Ay, nilulok talaga yung hook mga kauno. Nay. Nilulok talaga yung hook. Strike, strike, strike. Oh. Hmm. Strike, strike na naman. Malaki lang siguro yung hook mga kauno. Hindi din nila makain talaga. Strike na naman. Strike. Strike.
Subukan natin palitan ng sabiki mga kauno. Medyo malaki lang siguro yung hook. Ayaw nilang madali. Yan mga kauno. Uwi na tayo mga kauno. Kasi medyo mainit na talaga. Sakit na sa balat mga kauno. Napakainit na talaga. Time check pala mga kauno, nine A M. Uwi na tayo kasi may pang-ulam na tayo. Medyo goods na yung mga bugaong na nahuli natin mga kauno. Yan. Maraming maraming salamat pala sa inyo mga kauno sa patuloy nyong pagtangkilik sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyo mga kauno. Hanggang sa muli mga kauno. Paalam. Fish on. Fish on mga kauno. Bye bye.